Salamat.
Hello guys, biyaheng GrabFood. So samahan nyo ako guys sa aking GrabFood experience ngayong araw.
Uh, will you please repeat it?
Today is Thursday. Tara, samahan nyo ako. Let's go!
Mga tayo.
Sana all.
Contis, puso, ang layo. one sixty-nine, twenty. Jonathan, no? Bulacan to. Gaya-gaya. Pusa, diretso uwi na to guys. Tana natin sa Contis. GrabFood. Ma'am, zero three five. Oo, tapos na po. Salamat. Right, masok na tayo sa Gaya-Gaya.
Ginagawa mo.
twelve kilometers para dito sa Contis na cake. Diretso na tayo na ito, uwi.
Sana all.
Yeah. Dito na tayo sa Zapote. Papunta tayo ngayon sa Gaya-Gaya, Bulacan. Dahil malayo yung booking natin. twelve kilometers. So time check is four forty-seven ng hapon. So dire-diretso lang naman yung biyahe dito. Sana walang traffic. Puro stop, stoplight lang.
Uh, will you please repeat it?
So Zapote stoplight, approaching na tayo. Pagkatapos natin ng Zapote, uh, dito na tayo sa may Barugo, papuntang Bagong Silang. Yun. Tapos bababa tayo sa Evergreen. Tapos Bulacan na yan, Evergreen, gaya-gaya na yan.
Madaldal ka eh.
Tatawid tayo ng subdivision Sita Roma para tumawid doon sa San Andres. Yan siya. So update update na lang guys. Kung alam nyo to, makaka-relate kayo sa uh, area na sinasabi ko sa inyo. Although may daanan siya sa Sampaguita, papunta sa may Quirino, papunta sa may uh, Tungkong Mangga, pero mas malapit kasi dito. Mas shortcut siya ng isang kilometro lang naman din yung maililis. Kagandahan lang dito guys, wala siyang N C A P dito sa Zapote Road. <laughs> Kaya safe na safe ang mga kamote rito. <laughs> Wow, ang ganda. Bomba!
Wow!
So, makakuha rin tayo ng ganyang motor.
Sana all.
Kawasaki Ninja.
Tahan nyo yun guys, ang ganda nun, di ba? Hopefully makagaganon din tayo.
Madaldal ka eh.
Mangyayari yun. Peace. Okay, so nandito na tayo sa Barugo. Kung saan nangangalahati na tayo guys sa drop off natin sa Gaya-Gaya. Tandaan mo twelve kilometers for only one hundred sixty-nine pesos. Okay na rin kaysa sa wala, kaysa tumambay. So nangyari to guys sa mga GrabFood rider na ganito kalayo yung deliver. Isang city pumunta sa city kasi galing ako ng Fairview Terraces eh. Tapos biglang Bulacan. Yun, so tsaka-tsaka lang sa pagdadrive kahit may mga obstacle na pinagdadaanan. So dito na tayo sa Bagong Silang, approaching na tayo. Bagong Silang, Caloocan City, the largest barangay in the Philippines.
Oh my
Pagtawid dito sa tulay na to. Ito yung bagong tulay na natapos. Napakataas na ito. Ito yung dinodrone-drone eh. So ayun guys, kung makikita nyo yung lugar na to, ang daming mga damo-damo. Wala masyado mga bahay. Ito na yung Sita Roma guys. Ito yung shortcut papuntang Bulacan galing sa Bagong Silang. Evergreen. Yan, Bagong Silang, Evergreen, tapos ito, Sita Roma. Then ang labas natin ito guys ay Bulacan na. Gaya-gaya. Yung Santa Maria tsaka Tungko Mangga, yung kalsada na yan. So dun tayo lalabas guys. So medyo malayo yung ano natin, yung drop off natin, which is twelve kilometers. So malapit na tayo, lagpas na tayo ng kalahati. So dumaan tayo kanina sa Maligaya, sa Zapote, sa Barugo, tapos kanina sa Maligaya. Yan. So medyo makulimlim lang guys. So nangyari talaga na ganun minsan yung booking sa GrabFood, city to city. Kasi nga silver tier lang tayo, pero yung platinum tayo tsaka yung gold, bihira akong pasukan ng malalayo. Medyo malalapit at mabilis talaga yung booking noon, mabilis makarami. Kaya hopefully maka-platinum tayo this ka Miss August para may progress tayo guys. So update tayo mamaya sa San Andres pag nandun na tayo. Pero pakita ko na rin sa inyo yung ano, yung kalsada ng Santa Maria tsaka Tungko Mangga papunta sa may uh, customer natin na nasa Gaya-Gaya, Bulacan. So dito medyo probinsya yung Klima niya. Klima talaga. Probinsya talaga to kasi Bulacan to eh. Unlike doon sa inaanuhan natin, puro bahay, pinarurutahan natin. Tapos na yung sasakyan, dito bihira lang mga sasakyan. Ayan, mga talagang nagpapas, papas by lang.
Ginagawa mo.
Ano ba naman to si Escapade oh? Mga nagpapass by lang dito.
Ginagawa mo.
So lagpas na tayo kalahati. Konti na lang guys. Makarating na tayo sa drop off.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So yung kita natin, medyo mamit natin yung goal natin kasi nag-goal tayo ng ano eh, five hundred mula alas dose ng tanghali hanggang alas sais. five hundred lang goal ko kasi silver lang ako. <laughs> Pero kung ano, pwede naman taasan, depende sa booking, depende sa top up, depende sa preparation mo guys. Pero sa akin, okay na yung five hundred simula alas dose hanggang ano, alas sais. Pero ako, sure naman na nahit ko naman yon, yung five hundred na yun. Kaya mapalabas na tayo ng Tungkong Mangga na yan. Papunta na tayo ng Tungkong Mangga tsaka Santa Maria. Medyo nararamdaman ko na yung konting ambon. Yon, dito na tayo guys sa Bulacan, especially here, Gaya-Gaya Highway, Santa Maria and Tungkong Mangga Highway. Yan, dito, dito na tayo. So update tayo mamaya sa customer natin sa San Andres. Peace. Grabe guys, look at <laughs> yung drop off ko, probinsya na. Gaya-Gaya Bulacan. Grabe. Sobrang layo ha, pero laban lang tayo guys. Tayo naman, di naman tayo pala cancel eh. Talagang pag binigay ni Grab yan, tapos kaya naman natin biyahin.
Wow!
Go! Takbo! Ayun oh, nakita nyo naman yung daanan dito guys, sira-sira na no. Paggabi siguro dito sobrang dilim kasi wala masyadong, wala akong nakikitang street light eh. Alright, may ano na rito, ilog. Sa gitna ng kalsada. Tayo daan sa gitna. Ah, ah. Ah. Grabe ba? Grabe ba?
Madaldal ka eh.
Whew, may dahon. Talagang probinsyang probinsya na rito guys. Pinakita ko na sa inyo yung drop off natin kasi ito yung mga masasabi kong sulit yung pagbiyahe natin. Nakapag-grab na tayo, nakapunta pa tayo ng probinsya.
Wow!
Kopya.
Sana all.
<laughs> Nakita nyo naman guys. Nakita nyo naman guys kung gaano kalayo yung dineliver natin. Drop.
Oo. So medyo malapit na tayo guys. Tingin ko mga dalawang kilometro na lang ang tatakbuhin natin.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Makakarating na tayo sa pupuntahan natin. Mamaya may biglang ano eh, halanganin yung kurba niya eh. Halanganin yung kurba eh. Ah. Ayun, meron dito ang mga naninirahan dito sa lugar na to pagkatapos ng napakahabang biyahe na yon. Dito, kay kabihasnan nila. Yeah.
Ginagawa mo.
Yun, dito na tayo. Hello po. Kayan? Okay. Buti nakaabang na. Yes, sir. Hi po sir, kay Elvis. Yeah. Ito po yun sir. Yeah. Salamat po. Ay, layo dito. Ayun guys, maraming maraming salamat para sa pag-tune nyo sa ating video kung saan twelve kilometers um, ang ating drop off location. So ayun guys, maraming maraming salamat para sa time nyo. Hope na may napulot kayo sa pag-GrabFood, kung paano mag-GrabFood. So kung meron kayong mga tanong, ideas, please comment below.